Welcome to Amore Vlogs! What's up, guys? Dito tayo sa tabing dagat na naman, guys. Ayan. Ang ganda. So, naka-dual camera tayo. So, ngayon dito kami magla-lunch, guys, no? So, gutom na gutom na ako. Hindi na ako nakapagluto. So, ayan. So, celebration ng ano namin, guys, no? Ng aming pag- pag-iisang dibdib.
Reception agad eh.
Reception agad, guys. Wala nang seremonya-seremonya, guys. So, ito na. No? Ako yung isang bilyarina. After twelve years.
fifteen.
Ah, fifteen years, guys, no? So, yun.
Ah, oo, twelve years.
So, dito kami sa tabing dagat sa Dapsi.
twenty, twenty.
Doon lang kami mag-celebrate. Konting-konting celebration lang. Yung ano namin, di ba?
twelve years.
So, hindi naman kami ganun ka, ano.
twelve years.
Di ba? So, yan. Ang ganda. So, ayun, may mga bata doon, guys. Kita nyo. Yan. So, kalmado yung dagat ngayon.
Ang linaw, oh. Linaw ng tubig oh, parang ano, parang swimming pool.
Grabe, linaw. Ang linaw ng tubig ngayon, guys. So, kasi kalmado.
Yan ang masarap maligo.
Kaya sobrang init, guys. Yan. Kita nyo. So, nag-order na kami ng pagkain namin ngayon. Nag-order na kami, guys. So, sobrang init, guys. Magpapakasunog ba kami? Ang init to, guys. So, ang itim ko na, oh. Negrita to the highest level na to. So, kalmado yung dagat, guys.
Mamaya.
Kalmado. Sobrang kalmado. So, timing na timing, guys. Yung gamit kong sapatos, yung pang dagat talaga, guys. So, yun. So, akit na tayo. Babu!
May aking asawa. Ayan. Bagong kasal po kami, kaya lang. <laughs> Simple lang po ang aming celebration. Ayan, nakita nyo, oh. Pero sa tabing dagat.
May naliligo dun.
Ayun. Mahal na mahal ko to kahit na sumpungin to eh. Kahit sumpungin po itong si tagapag-alaga. Si Bae tagapag-alaga. Mahal na mahal ko po yan. Kahit ganyan yung itsura niya. No? <laughs> Ang ganda, oh. Ayan. Tabing dagat. Kalmado. Sana makaligo kami. No?
Naligo tayo na. Naligo na kami ngayon. Tayo nyo.
<laughs> Yun lang. Salamat. Magandang umaga.